Hi everyone! So, yeah, share ko lang sa inyo. Uh, Dar Asiha Medical Center is now a partner of O W A regarding dun sa ating mga O F Ws na may O W A card. Physical card man yan o digital card. So, ina-accept yan ng Dar Asiha Medical Center para sa para maka-avail tayong mga O F Ws ng thirty to fifty percent uh, discount sa lahat ng healthcare concerns ninyo. Dental, derma, at lahat ng consultations, physiotherapy, uh, yes, so meron tayo niyan. And kailangan nyo lang i-present yung ating, ang dami kong card, no? <laughs> Puro I D. Kailangan nyo lang i-present ang ating digital card or physical card sa reception. Okay? So, yun. Kung wala kayong physical card, buksan nyo lang yung e gov dot p h and ipakita nyo sa reception yung inyong digital copy. Mas maganda i-print nyo na lang and, uh, meron na kayo sa wallet and ready na ipakita. Hindi yung magbubukas pa. Med- kasi minsan wala kayong signal or internet. So at least meron na kayong, uh, hard copy. I-print nyo lang, and kung hindi siya, uh, pag na-print nyo at hindi siya laminated, just approach me. Ilalaminate po namin for you yung inyong digital card. Okay? Para meron kayo. Uh, also, yung ating, uh, services na thirty to fifty percent, lahat po yan ng services. Uh, mag, uh, concentrate muna tayo, focus tayo sa dental. Meron po ngayon ang bago. Previously, kung makikita nyo, sige, gawin kong model yung aking sarili. Uh, talagang sungkiyan. Uh, nagkaroon ako ng, alam nyo yung Invisalign, pero meron tayo yung transparent na aligner ngayon na ginagamit instead na braces kasi mahirap, permanent yun na ang sakit-sakit, ang daming tumutusok sa'yo. Meron na tayo ngayon na plastic, yung transparent na aligner. Um, ganun pa rin, may check-up ka every two weeks, i-check, pero mas mabilis ang effect nitong plastic rather than dun sa braces. Uh, ito ngayon yung result. Ginamit ko lang siya less than a year and yan na. <laughs> Aligned na siya. And Ipakita ko sa inyo. Uh, pero nagsusuot pa rin ako. So kung mapapansin nyo, uh, nagsusuot pa rin ako ng retainer. Uh, uh, by the way, yung plastic na yon sinusuot nyo lagi. Tatanggalin nyo lang kapag kakain. Once na natapos yung treatment, magkakaroon kayo ng um, retainer para lang ma-maintain yung alignment at hindi na babalik. So, suot nyo lang siya for over six months na nandun lagi sa gabi kung gusto nyo or sa umaga. Pero ako, sinusuot ko na lang siya sa gabi bago matulog. Uh, and then, tinatanggal ko and the whole day wala akong suot. And sabi naman ng doktor, nung after six months, okay na yan. But then, ayaw kong bumalik, talagang sinusuot ko pa talaga siya. So, eto yung ating, uh, kuhanin ko yung sample. So, ganito yung magiging itsura ng inyong aligner. Okay? So, yan, ikinakabit dito. And eto sa taas. I-align yan. Parang braces din yung metal. Meron din siyang mga, yan, may mga sabitan din. Kung kailangan i-align, may magkakaroon ka rin ng rubber, isa, isa, ilalagay din nila yan. Okay, so ito yung ating aligner na plastic na mas mabilis ang effect and tinatanggal nyo lang ito every time nakakain ka and balik ulit. Ibabalik nyo. And every two weeks, nagkakaroon ng consultation at i-check ulit ng doktor yung alignment kung nag-move. Mas mabilis ang movement ng gumagamit ng ganito. Less hassle kasi uh, mm, wala nang mga tumutusok. Hindi ka na magkakaroon ng mga uh, singaw at mahirap, di ba? Tsaka ang hirap magsalita. Yun ang reason kung bakit ito yung pinili ko. Kasi kapag naka-braces, ang hirap-hirap magsalita. And lalo na sa ating mga nurses or sa mga educators na laging nagsasalita, nagle-lecture sa ating mga supervisors. So to all the professionals na gustong mag-avail, so meron po tayong thirty percent discount sa ating uh, aligner na ganito. Okay? So just approach us, mag-message lang, and uh, check natin sa consultation kasi iba't ibang stages nito. May basic hanggang dun sa comprehensive. So iba't iba kung ano ang, ang status ng inyong mga ipin. Okay? So again, i-present ang, hindi lang naman sa dental, i-present or derma even meron. I-present ang inyong uh, O F W e-card. Kung wala man at digital, ipakita nyo sa inyong e gov P H, andun yung digital card. At kung meron na kayo dun sa pinakita kong physical card, ipakita nyo lang sa reception. Kung wala kayong internet, i-print nyo na and then tutulungan ko kayo na i-laminate yon para may copy ka na lagi na madaling ipakita pag walang internet access. Okay, so thank you so much and mag-message lang kung interesado kayo. Eto yan. Okay, so thank you and have a nice day.